Pero si Idol. Pero si Kabilit. Kabilit.
Tatay, ang vlogger. Ang vlogger.
Sino po si Kabilit dyan?
Yung pa yung nakaputing nasa pintuan.
Ah, sir, magandang...
Investigador yata ako.
Sir, magandang... Ano po?
Sir, ano ba?
Magandang araw. Eh, ka...
Parang ako hindi kinamaya.
Kayo po si, ah, kayo po si Kabilit.
Oo.
Ako po yung vlogger ni Tilapia Girl. Oo, eh... Kachat ko yung anak nyo, si J B.
Si Jubilee na.
Ah, si Jubilin. Eh, puntahan ko rin kayo.
Oh, eh, ano hong...
Eh, inspired na inspired sa inyo yung anak ninyo kasi kahit daw kayo ay, ano, magsasaka, eh, ipinip, iginagapang ninyo ang buhay para sila itaguyod, silang yung mga anak ninyo.
Ay, kaya nga eh. Magsasaka, yun ang aming trabaho. Oo, oh, yes, sadya ho.
Eh, parang ang gusto yata ng anak ninyo ay nagre-request yata kayo, kakanta yata kayo.
Ala, tamang-tama.
Ako, kakanta ako.
Oo, kakanta.
Hindi ko pwede ho.
Oo. Oo, kakanta yata.
Hindi ko pwede ako kumanta. Diyan ako.
Ha?
Wala tanong.
Tamang-tama yan.
Oo, okay.
Ay, ang ay, yung aking asawa magaling.
Alay.
Oo, okay, okay.
Anak ko na lang kumanta.
Ano yung aking anak?
Eh, pwede rin ma. Pagkatapos nito.
Ay, hindi ako pwede ako.
Hindi pwede.
Ay, paano yan?
Kaya,
Pinuntang, ang layo ko pa tapos.
Si Binit ang inaano dyan.
Ang layo ko tapos.
ay, ano ka akong kakantahin ko?
Ha?
Eh, wala naman ako alam wala.
Eh, sa'yo muna.
My love.
Ay, di kay...
Oo. Ano bang mga, sige, kahit na anong kanta. Basta't ma, mapagbigyan natin yung anak ninyo, nasa Batangas.
Aba, eh, sa ini-interview ako.
Ha?
Ini-interview niya ako.
Oo, ina-interview ko po kayo.
Vlogger yan.
Ay, kaya nga, ho, eh, ako eh, wala akong, ay, ang basta nga ako, ako ay magsasaka.
Oo.
Pero ako wala akong kalaban sa pagkanta.
Ala, paglasing eh, ang daming
Oo.
Ala, eh,
kinakanta.
Oo eh.
eh, kakanta na eh, kailangan alam.
Ano ba yung kanta niya lagi?
Kay.
Sige, kantahin nyo.
Ano yung kanta niya lagi?
Sige. Basta ibelo nyo para...
Ay, my loves na my loves.
Kasi...
Ano,
Na!
Oo nga, oo, tama.
yan.
Upo kayo dyan, upo kayo.
Ay, ay, ano ka naman
Opo ka!
Oh.
dito na ito?
Eh kasi, pagka napanood to ng followers natin, kakalat yung video, sisikat kayo, makikilala kayo, manonotice kayo.
Oh. Ay, ay, hindi ako, ako, hindi ako makakarunungan ng
Yung my loves, my love.
Bago
maganta eh.
Ay, okay na basta't kayo kumakanta.
isusunod mo yung sibol.
Eh, ang aking mga awitin na para, para sa akin lang akong nalalaman.
Oh, ano bang, ano bang, ano bang, ano bang awitin yan?
<laughs>
Ay, ay, kay Ethan may tanong.
Sabi ko nga kay itatanong ka rin kinakatrikabilit. Pero,
Itan.
Ethan!
sabihin mo. Wait daw yun. Ano? Wait daw yun.
What din ito, ano?
What dinay daw?
Hindi.